Sa so, istorya ko mga senda, nakikaon na sa piyesta. Nakipiyesta na, pero pag uli, arog pa kay ni, ang mga reklamo, Buda, istorya. Mm. One, one, pigi ko pati. Number one, sabi kan sa ro, subuko salad, matabangon, kulang da sa gatas, kulang sa lumbod. <laughs> kulang sa lumbod na muli. One pa, So ibos da kulang sa natok malagtok pa. Grabe <laughs> <laughs> Nabasog na yan. Oh. Sulatik daw pati sulatik mapuluton. <laughs> so dinuguan da puros kamuting kahoy. <laughs> Ayok na. Oh, talaga, o Tinda ko kung sulit si plan da, sulit si plan. O, oh, pa dessert pa. O. Oh. Sulit si plan, kulang sa bunay. Grabing tamis. Puro reklamo. Basugo na yan. So ice cream da. Ah, so ice cream pala, dahil man linuwas. <laughs> so ice cream, dahil man linuwas. Pulis kiti niya. Wow ay linuwas o ice cream kaya nagreklamo. Sa bagay, pwede ni, pwede. Sukar ni da, sukar ni pig serve sa pistahan, baboy, makuniton da. Sulumpia. Sulumpia, grabe reklamo sa lumpia. Sulumpia da, purus. Purus apa, ulumpia rapper. Makareklamo yun yung mga tawag yun yung wagas. Oh. O yan oh, o, so juice. May juice, no? Juice. So juice na mata, bangon, bako lamang malipot. <laughs> Ayup na. Okay. Nagtinawan kay Minudo, nagkaon kay Minudo. Ang reklamo sa Minudo, mas kadon da suminudo. So uh, mas kadon da so Minudo. Higado, maharangon da su so higado. Puro reklamo. Di pa katapos na nagsiba, basugo na, pinainom pa, nagpa, nagpa buga buga pa tinaso t-shirt, pigpaluaso da gulao na tulat. <laughs> mm. oh. Kang maoruli na, mga alas tres gayad kaya pasado, ta medyo may tama na, buruyong na. Birilot na nga <laughs> Birilot na? Biyo na nga nagraralaway. <laughs> Ang sabi baga naman, uminuli na ha. pag sa arong, siyempre, pina-take out pa kan pinakapiestahan. Pinabalunan. Dakulao na plastic ito. Iba-ibang putahe. Eh. Pina-take out na kan pinakipiestahan, nagngungurub-ngurub pa. Nagngungurub-ngurub pa. Parang nindokon, Nga ta, nagngungurub-ngurub. Nailin ko plastic, pano, ah, pano aram nindo ko nga ta -ngurob, ngurob di iton man sa nadaso tinao <laughs> di iton man sa nadaso tinao oh. ayan happy fiesta na lang po